Yo, ayan. <laughs> Good morning, good morning po, no. Ayan. <laughs> Dali. Ayan. Ayan. <laughs> Good morning, good morning po sa inyong lahat mga busing na welcome to my second vlog. Ayan. So, uh, six fifty-one na po, no? Second vlog na po. Ah, uh, hindi na po siguro ako pupunta doon kay nanay. Kaya gumawa na lang ako ng intro dito, no? Tapos, uh, isang kuan na lang po ako. Hanggang doon na lang po ako sa dulo. Tapos balik na ako dito sa motor at magpapainit na lang po, no? Tapos mamaya, eh, dudugtungan ko na lang po, no? Mula dito, papuntang palengke lang, no? Tapos doon sa palengke, hanap lang ako ng tulingan or galunggong, no? Para may dala ako pa uwi mamaya, no? May mailuto. <laughs> Ayan. So ayan po, no? Shout out, shout out po sa inyong lahat mga busing, no? Si Shelpis Bella, ayan, thank you, thank you, good morning, shout out. Si Sly, uh, Sis Kakuda, no? Shout out. Ayan. Sis Katya, na classmate Katya, shout out. Ma'am Kali, Ma'am M Y, Ma'am Tess, ayan. Shout out po sa inyong lahat, no? Saka sa mga team Kabusing, shout out. Yan, so mga busing, no? Ah, hanggang dito na lang mamaya, ah, ano? Hanggang dito na lang po ako, tapos babalik at magpapainit na po, no? Tapos doon nga nga, no, mapapalingki na lang po tayo at saka siguro hanggang doon na lang, no, or dudugtungan ko lang po ng kunti. Tapos uuwi at magluto pa po, no. Hindi na po ako pupunta doon kay nanay para magkikwan, magkape-kape. Didiretso na lang po ako.
<laughs> Uminit yung paa ko eh. <laughs> Pero okay lang. Yan. Yun nga maganda, no? Kaya pawis na pawis na ako. Saka magpapainit pa ako, no? Mga hanggang seven thirty siguro, no? Para pag uwi ko mamaya magluto na lang tapos magpapahinga. <laughs> Tapos mamayang hapon mag uh, na lang, no? Ah, magbabad muna ako ngayong umaga habang nagluluto, tapos magkuhan po, maglinis ng bahay mamayang hapon, no? Marami na pong kalat po. Panay ulan kasi kaya't madumi pati yung sahig. Yan, yan po yung sa kuhan ko mamayang araw na ito, no? Activity, no? Yan. May mga sound po. Sandali lang po, ah. Maraming mga sound sila dito eh. Cute ng aso nila, oh. Eee, tutoy! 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 <laughs> Pomeranian, sir?
Oo. Suplado na, suplado.
Tutoy! Ah, asuplado?
Suplado na siya. Oo, ari yung video mo.
Ay, aring tutoy! Cute, cute! <laughs> Thanks! <laughs> May sound pa. Pero uh, cute kasi. Okay lang yun. <laughs> Sa pawa na lang natin mamaya. <laughs> Oh, puro may sound eh. <laughs> Hanggang doon sa dulo, no. Pero hindi ko na kuhan kasi yung aso eh. Ang cute-cute eh. Pomeranian. <laughs> Ayan, so hanggang doon na lang po tayo sa motor. Tapos magpapainit ako, no. Dalawang oras po yung lakad ko ngayong araw. Sinaga, sinagad ko na, no. <laughs> Bumawi ng tudo. Ayan, basa ako, basang basa. <laughs> Magpapainit na lang po ako dito. Tapos pupunta na po ng palengke, no. Doon ko na lang siguro mag-resume. Kukuha lang ako ng clip dito hanggang doon sa tulay. Tapos pag doon na sa may palengke, no. Yan. Para makadalawa ako. Tapos mula sa palengke, kukuha lang po ako ng mga clip-clip siguro papunta da pauwi, no. Eh marami akong gawain ngayon eh. Bawi muna ako, no, kasi uminit. Eh, yung bahay hindi makakuan eh, yung mga aso kasi, no. Hindi naman natin makuan yan. Mahal natin yung aso natin eh. <laughs> Kaya eh, okay lang, lilinisin na lang yung mga kanila kalat. Ayan, so dito na po tayo sa motor. Lapit na. two hours, no? two hours na dire-diretsong lakad. Ayan. O, di ba? Basa, kita ba? Ayan, o. Hanggang dito. Oh. <laughs> Sulit, sulit, sulit. Ayos. Ayan, magpapainit muna ako mga busing. Sandali lang po ah. Ayan, so dito muna tayo po, no? <laughs> Magpapainit at saka uwi na lang. Ay kahit maiksi lang mamaya yung, kahit hindi na po ako magmotovlog, no, kuha na lang po, uh, sa palengke na lang mamaya, dito na lang po ako magpo-focus. Tapos doon sa palengke mamaya, no, ikot-ikot hanggang pag-abot, pagdating, no, pagdating doon sa bahay. Ayan, maganda din naman eh. Oh, grabe. Ganda pa ng init ng sikat ng araw, oh. Ayan, ayos na ba? Ayan, no. O, diba? Maganda pa. Kaya lubos-lubosin na lang natin, no. O, isang buwan din naman eh. Mahigit isang buwan na hindi tayo nakapagpainit at saka nakapag-walking. Kaya lubos-lubosin na lang, no. Ayan, no, sa mga kuha natin dyan, no, sa mga sinusuportahan ko, ayan, sa lahat sa inyo, no. Uh, mamayang gabi na lang. <laughs> Bawi na lang ako mamayang gabi, okay? Akin muna, hingin ko muna ang oras na ito, no? Ang pagkakataon na ito na maganda yung panahon, maganda lahat-lahat eh. Ayan, no? Makanay yung tubig dagat, low tide, tapos maganda yung init ng araw, mahangin, masarap magpapawis, masarap tumambay. Kaya't lubos-lubosin ko na po, no? Ayan, ah, hiramin ko na po muna, no, lahat ng oras ng ito sa umaga. Tapos eh tanghali na din naman sila gigising yung mga tao doon sa bahay. Timing lang yan mamaya pagdating ko, magluto na lang ako, no? Tapos gagawin yung mga dapat gawin doon sa bahay, no? Para bukas eh, babad na naman ulit sa pagsuporta sa inyo. Ayan. Shout out, shout out po sa inyong lahat, no? Magpapainit lang po ako. At saka ito pa nga pala, no, ito na po yung worth seven hundred na Nike sa Ukay Ukay. Yan, ito po, sandali pa. Yan, worth seven hundred. <laughs> Ayan, oh, diba? Oh. Nadumihan na eh. Oh. Nung nakaraan ko pa to ginagamit eh. Ko lang po na ipakita, no, nung nakaraan ko pa yan ginagamit. <laughs> Sulit na sulit na po yung seven hundred. <laughs> Yan, oh. Matibay na. Uh, kwan pa, no, tapos eh ano ba yan, pure at uh, totoong Nike, no. Napakagaan po. <laughs> Ang ganda pa. Napakaganda talaga. Yan. Sulit, sulit. Sobrang sulit po yung seven hundred. <laughs> Yan, ayun nga, may mga Adidas doon pero bagong-bago, no, tapos nasa one K pataas yung presyo, no? Pero itong Nike nasa kwan po ito eh, nasa nine hundred to five hundred na presyo. Eh nakita ko tong Nike. Kasama niya mga Converse, mga World Balance, mga ganon, no. Eh nakita ko tong Nike. <laughs> Slightly used, no. Okay yung ang spike eh. Ito, Na pudpud lang sa lakad-lakad ko. Napakakapal pa ng spike, no? <laughs> Pasensya po, madumi. <laughs> Pasensya po, no? Kasi doon banda may mga maputik-putik na pa, no? Sa mga end ba. Tapos eh, lumabas ako kanina doon nung nag-usap kami ng kan ng <clears throat> nung may ano ba yun, may three sixty camera. Yan. <laughs> Maganda eh. May padarating na naman na barko galing Bacolod. No? Hey. Hindi kasi ito makuan ka na pag naka-record, no, i-post ko. Sandali. Yan. Yan. <clears throat> Galing na po yan Negros. Sige lang. Yan, no. Pag na kuan ko na po, pag nabili ko na po yung handycam, eh kuan ko rin naman eh mag ano ba yan? I-unboxing ko din naman tapos ipapakita din naman sa inyo, no? Mumurahin lang, mumurahin lang. Dati nga kuan lang yun eh. No, mga twenty fourteen, ah twenty ah, no ba twenty thirteen, twenty ten to twenty thirteen, yung handycam na yan, kuan lang po yan eh, diyan lang po yan sa one two dati, no, yung presyo niya. Pero ngayon kasi nag-upgrade, no. Dati eh, ilang kuan lang yun, ilang M B lang yung memory, no, yung mga kuan, pero ngayon gigs na. Kaya naging two plus na. Pero maganda, no, maganda po. Ah, handy lang, tapos may microphone, tapos yung zoom eighteen times, no, compare mo sa kuan, hindi pag mag eighteen times yung isla na yan, mas mapapalapit pa natin, no. Tapos mas maganda yung mang kuan, yung quality ng video, no, <clears throat> compare sa cellphone, no. Yan po dati yung mga ginagamit kong kamera, no, handycam or yung kamera talaga na malaki, no, uh, pang professional na talaga yon sa kaibigan ko yon, no. Yon yung ginagamit namin, ang laki-laki pa naman. Eh kumukontrata siya sa mga kasal at saka sa binyag, mga ganyan, mga libing, no. Dalawa kami nagsasalin-salin sa pag uh, <clears throat> kuan, sa pag-video, no. Tinutulungan ko siya. Siya lang yung nag-i-edit. Doon ako natuto mag-edit, no? Kaya <clears throat> nakahiligan ko hanggang nitong may Facebook na, nung may Facebook at saka may cellphone na kamera, doon na po ako nagplano parati nag-i-upload, no, sa lumang kuan ko, sa lumang F B ko. Yan. Kaya nakahiligan ko po ito, no, kahit na Ano man mangyari sa channel natin, ako nag-enjoy sa paggawa ng pero dati, no, sa Facebook, hindi niyo po ako makikita, hindi niyo makikita, hindi niyo maririnig. <laughs> Ibang-iba dito sa YouTube eh. Dito sa YouTube, ang ingay-ingay, no? Kailangan mo talagang magsalita. <laughs> Tapos kailangan magpakita. Eh kung hindi naman, eh, puro lang lugar, puro lang ganon yung makikita sa video mo, no? <laughs> Pero okay lang yan, maganda naman eh. Maganda naman yung mga kuha ng iba, no? Gaya ng kuan, yung mga kaibigan natin sa mga Italy, gaganda ng mga kuha nila, no? <clears throat> Ng mga video nila. four K pa naman. Ito, kuan lang to eh. <clears throat> ten eighty lang po ito sa cellphone ko para hindi masyadong mabigat. Tapos, yung space, yung kanya, hindi masyadong tumaas. Paano, M B lang, M B lang yung makuan sa ten eighty. Hindi aabot man ng gig, pero dyan lang sa two to three gigs lang, no? Sa quality naman, sa pag-edit, dyan ko pino four K, two K. Pero ngayong naka-cellphone lang ako, no, ten eighty lang po para mababa lang din, no. Madali i-upload. Yan. Pero maganda talaga sana kung cinematic at saka kuan naka four K ka, no, gaya sa doon sa GoPro, no, cinematic po yung ginagamit ko doon at saka kuan at saka naka four K po yun, no. Kaya't maganda talaga, malinaw. Ibang-iba talaga. Diyan ngayon sa nag-publish ko na part two, no. <laughs> Nasa tubuhan ako, hayop ng tubuhan na <laughs> yun. Hindi ko na maalala yung mga dinaanan eh. Dati namin eh, iba yung nadaanan ko eh. Di yun, tubuhan. <laughs> Pero okay na din yun. Maganda naman, maganda yung adventure na yun, no? <laughs> Ang saya ko doon ah. Kaso kahit na bad trip ako, no, na bad trip ako doon sa GoPro sa biyahe ko ngayon. Pero sa totoo lang, no, sa totoo lang, sumaya talaga ako na medyo may kaba, no. <clears throat> Kasi hindi ko po talaga, hindi ko po talaga, ano ba yan, yung <clears throat> pinagkakatiwalaan na yung gulong ko sa huli, no? Kasi may mga crack na nga, no? Hindi ko na po yan pinagkakatiwalaan, lalo pa doon sa tubuhan na yon, na rough road, tapos malayo sa kabihasnan. Sabi ko pag mag-flat to mamaya, ay nako, sabi ko uuwi ako ng running flat ko ito, masisira yung rim ko, bahala na basta makauwi ako, sabi ko lang. <laughs> Yun talaga yung nasa isip ko na, pero kita mo nung nakita ko na yung main road, grabe yung tuwang na kuan ko, gra-, ma, kuan nyo, mababasa nyo o maririnig nyo sa kuan ko, sa boses ko dyan na nakita ko na yung main road.
Kasi pag nasa main road, marami nang tutulong, no? Marami nang makakatulong sa atin, pwede marami nang makasakyan na papunta sa vulcanizing. Pero doon sa katubuhan na yon, <laughs> hayop na yon. Pero maganda sana yun doon eh, para naisip ko nga na balikan, no, pag magpunta ko doon sa kan, doon sa Barotac Viejo ulit sa ano ba yan, either sa Lidas or sa kan, sa ano ba yun? <clears throat> Either sa Lidas or sa San Roque, no? Yun po yung kan natin. Doon tayo dadaan ulit. Eh, dagdagan ko lang ng hangin, todo yung kan ko, yung gulong ko. Dali lang po mga busing, ha. Ang ganda talaga. Oh. Sige, ito na, ito na lang ang thumbnail ko. Yan. <laughs> Ganda eh. Mahangin. <laughs> Sobrang lakas ng hangin pero okay lang. No, dito ko na lang po inuubos yung oras ko kasi hindi rin na rin naman ako pupunta doon kina nanay eh. Doon sa kapihan, no? Sa susunod na lang po. Dito na lang po muna tayo. Upo, upo, okay. Ayan, dito tayo may takip. Yan, para direct tayong init sa atin. <laughs> Ah, diba? Tapos ito yung view. Ah, diba, no? Dito. Yan, diba? <clears throat> Relax, relax na lang tayo. Tapos ito yung view na makikita natin habang nagpapahinga yung paa natin, no? Tapos nagpapainit tayo pa sa likod at sa gilid, di ba? Yan. <laughs> Yan, no? Nag-jogging si kuya. Ayan. <laughs> O, di ba? May mga nagja-jogging, oh. O. Yun yung view natin ngayon. Di ba? Nakakapag-relax talaga. Eh, makakalabas lang tayo doon sa bahay ilang oras lang, isa ilang minuto lang, tapos uwi agad kasi uulan na naman, no? Yung mga kuha ko dyan ng mga last two videos na yan, <clears throat> maganda paglabas ko, pero pag uwi ko pagkahapon, ay nako, sobrang lakas na ng ulan. Nawawala yung pawis ko kasi lakas ng hangin eh. <laughs> Makuha niya yung init, pero okay lang naman, umiinit naman yung likod ko, pati yung damit ko, no, umiinit, okay na yan. Eh, magtat hanggang thirty minutes, no, seven thirty, okay na po yan.
Tapos pupunta na po tayo doon sa palengke. Okay, doon na lang ako siguro mag-resume, no? Para hindi ko na i-attach, i-attach sa, sa helmet, no? Didiretso na lang po ako doon, okay? Kita-kits na lang mamaya doon sa palengke mga busing at eh, mahaba-haba na din naman eh. <laughs> Marami ng kwan. At least maka ten minutes man lang, okay? So mamaya ulit mga busing ha. Ayan, no? <laughs> Dito na tayo sa palengke nila. Ayan. So sandali lang po mga busing, pasok tayo. Oh yeah. Araw ng palengke. Fruits. Wow. Kamot ba? Bangros. Wow. Oh yeah. Matambaka. May pagi ba? Walang pagi. Bangus. Ay, sili da. Ya, yun nipa nipa. Sili. Ay, get ko ano? <laughs> Ay, pagi, pagi, pagi. Ay, get alimusan. Alimusan kagkasag. Waray get pagi ba? Why this nanay oh. Hiwa. Isda. Los. Hindi presko. Andiyan nami. Oh, paksiwan na. Nami di paksiwan.
Sir. Ang scallop.
Tagpira dya.
Sir, one hundred ko nga, sir.
Sige, beto nga lang. <laughs>
Ang ano, ma'am?
Ayan. Ah, di ba? <laughs> Thanks. May pak paksiwan. Ah, di ba? Sarap 'yun. Sige, bilhan natin si nanay. <laughs> Ayan.
Sir, gwapa, sir. Galunggong yun na, sir.
Pera da nanay?
two hundred.
Ah, two hundred ang kilo.
two hundred.
Mahal no? Mahal galunggong tulad ba?
Mga bula barato pang bangros, oh.
Tagpirata na lang bangros.
Tag one sixty lang.
Ang kilo?
Oo, one eighty ang dalag ko. Mahal gina pala, sir, oh.
Mahal yung galunggong no?
Mm-hmm.
Ah?
Nami-nami na, sir, ka dire na diya nga bangros, no?
Tidayin ka lang tag one fifty mo.
Ari ka, oh. Bawo ko na sa imo. Para sa ako na
<laughs> one fifty bangus.
bangros sa Tamudyos.
Mas mura pa yung bangus sa Tamudyos. Tamudyos tig two hundred yung kilo eh. Eh di may tatlong bangus tayo. Yan, sandali lang po ah. May bangus, may tam-, may pangpaksiw ako. Thank you na ya.
Yan, sandali lang po ah. Bayaran na, walang kwan. Diba? Ang preskang mga isda ni Inday. Yan. Bureau of Fire. Yan, so walang pagi. Yon lang po, no, tamudyos. May tamudyos tayo. Ah, kwan pala yun ng tulingan na maliliit, no. Tapos may tatlong bangus. Yan. So, magkano lahat? Ah, one, ah, three, two forty, no? O, two forty lahat. Ah, two sixty, one sixty yung kilo ng bangus. Saka one hundred na tulingan. Okay, so mga busing, no, ayan. Ay, dudugtong ko na lang po ito sa doon kanina sa dagat, no. Tapos pauwi na lang po ako at eh, doon na lang po ako sa bahay mag, uh, ano, mag-outro mga busing, okay? So, alis na po ako. Yo, ayan, dito na po ako sa bahay, no. <laughs> Hayop na cellphone to, nalaglag. Tak, binilisan ko pa naman yung takbo ko, no, pauwi para sabi ko makakuan yung motor kasi nasanay po yan sa mabilis, no. Binilisan ko. Ngayon malapit na ako, dyan na po ako sa may kung ano, malapit sa suki natin na isdaan. Mabilis yung takbo ko, biglang nalaglag tong cellphone ko na to sa handle, oh. Puga nakita ko sa side mirror ko, tumatalon-talon pa yung cellphone ko na to. Pag eh, dali-dali ako, eh, kinuha ko. Sabi ko, hayop na to, sira na siguro. Kasi kita ko tumatalbog, itaas, mataas yung talbog niya, tapos malayo pa, no? <laughs> Malayo pa yung narating ng talbog niya. Nang pagkuha ko, hinahanap niya yung pen niya, yung ballpen, yung pen niya sa para sa screen niya. Kasi yung pen dito yan sa likod, no, naka-attach. Eh natanggal, hinanap ko na naman. <laughs> Buti nakita ko pat hindi pa napakan ng ibang sasakyan. Ayan, nagbalik function. Buti hindi nasira. Uh, okay din tong casing na to. Sandali ito po. Ayan, okay din tong casing na to. Ito na ano. Ayan, oh. Gas, grabe yung gas-gas niya, oh. Kuan pa talaga, oh. Diyan lang tumama. Pag talbog-talbog na dito talaga yung kuan niya, eh, umambalo sa kalsada, sa kalsada at saka tumalon-talon pa ito. Hayop na to. <laughs> Yo. Nakita ba? Hindi makita. Ayan, oh. Uga, buti na lang matibay itong jelly case niya na to, oh. Hindi na ano yung cellphone. Grabe talaga yung talbog-talbog niya eh. <laughs> So ayan po mga busing, no, dito na po ako sa bahay. Ngayon ay magluluto na po ako. Tapos oh, marami pa akong gagawin, no, yung sahig namin ng dumi-dumi, oh. Ayan, oh. Ayan, marami pa akong gagawin, no. So mamayang gabi na lang po ako siguro makapag Bawi sa inyong mga video mga bossing ah. Ayan, so magandang umaga po sa inyong lahat at eh, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat mga bossing. I love you all. Bye-bye.